Yung sarili nyo na pong gawa, kaya naman po sigurado kayo sa mga sangkap na ginamit. Tapos tingnan nyo po yung pinaka-quality. Tatagal po itong ating gawang peanut butter ng ilang buwan, basta po proper storage lang at hinding-hindi po magmamantika yung pinakaibabaw. Isusulat ko na po rito ang buong listahan ng ating mga ginamit. Sa bandang dulo po, makikita nyo naman po yung pang isang kilong recipe. Naka-high heat po muna yung lakas ng apoy natin dito. Then kapag kulong-kulo na po yung ating pinaka-oil, hihinaan na lang po natin ito sa medium heat. Make sure lang po na patuloy po tayo sa paghahalo. Nasa thirty to forty minutes po yung pagluluto ng ganito karaming peanut. After nya, nakikita nyo naman po na sinasala ko. Kung sakaling may mga napasamang oil, okay lang po yan. Then palalamigin lang po natin ito ng husto. Make sure po na malamig na po itong mabuti bago po natin ihahalo yung atin pa pong ibang mga sangkap. Kapag mainit po kasi yung peanuts, nilagay nyo po agad yung sugar, mamumuo po ito, hindi po ito gigilingin sa mga pagilingan sa palengke dahil possible pong masira yung kanilang mga gilingan. Simpleng-simple lang po yung proseso, hahaluin lang po natin itong mabuti, then diretso na nga po tayo sa mga pagilingan sa palengke. At dito po pinapakita ko na po sa inyo kung paano po ginigiling yung ating peanut butter. Yung ginamit kong lalagyan, ito po yung mga common na lagayan po ng ating peanut butter para po makita nyo kung gaano po kadami yung ating magagawa. Naka ten jars po tayo, may sumobra lang pong kaunti ng ganitong klaseng lalagyan, large size po ito.